Hello mga ka-ogang! Ayan, may nilalagay ako sa mukha ko. Alam niyo naman, napaka-arte ni Ogang, di ba? Ayan. Nakumukulo na yung tubig. Sige na, pakiano mo na yung tubig. Nag-aano lang ako dito. Ayan. So, kaya ako nag-vlog ng ganito. Dumating yung parcel ko. Ayan, umorder ulit ako ng ganito. Kasi pag hindi na siya nabibili, ako naman ang gumagamit. Ito po ay cream. Uh, cream ano, cream, hindi siya scrub eh. Uh, pampaputi. <laughs> Sana nga pumuti ako. Ayan. Tinatatalan ko yung bed medyo dito kasi ito na lagi po siyang na uh, anuhan ng ano eh, ng araw. Ito, ito yung banda dito. So, yan tinatambakan ko. At saka syempre yung leeg ko. Ayan. Ayan. So, uh, minsan lang ako magganito, mag-apply ng ganito. Yung pag may free time lang ako. Alam niyo naman si Oga lagi busy, diba? Hindi ako lagi nakakapaglagay. Ayan. At, uh, syempre, uh, nilalagyan ko yung mga ganito ko. Ayan. Tapos, eto, mga ka-ogang, wait lang ha. Akin na nga yung gunting. Lay.
Bakit?
Juran! Syempre, dumating ulit yung aking ano, ang kilikili ko. <laughs> Nilagyan ko rin. Ayan, yung aking uh, tinda na ganito, no? Ayan. Dumating na rin siya. Ginamit ko yung isa. At ito, may bagong dating. At sale po siya, ha. Sale po siya. Mura lang din po. Ayan. Nakakatuwa kasi sa mga supplier, ito po yung, parang may umuno sa mata ko. Uh, meron siyang, uh, ano, uh, tawag dito, bubble wrap. <laughs> Ay, bubble wrap, ayan. Geran, sa Rosmar ako umorder. Siyempre kay Rosmar, saka lang maro. O, diba? Bleaching whip scrub. Ito naman, scrub naman po siya. O, malaki siya ha. three hundred grams. O, malaki po siya mga kaugang. So, ano po yan? Buy one, take one. Ayan. O, buy one, take one po siya. Yung dati, ano eh, beauty and, ano yun? Sa K-Beauty ko siya ino-order. Ayan. So, ito naman kay Rosmar. So, nakita ko siya kasi malalaki. So, ito naman, K-Beauty, malaki rin naman siya, oh. Kaya lang cream siya, whipped cream, no? Ito naman, whip scrub. Ayan, nasira ko yung karton. Siyempre, siguro nabasa ito. Ayan. O, siguro na ano siya. Ah, natapon. Ayan.
Oh no!
Tapon na siya. Ayan. So, ito po siya, yung bleaching cream. Natapon nga siya. Oh, sayang. Oo. Ay, nabiyak! Oo, nabiyak siya. Kaya siguro natapon. Ayan siya mga kaugang, no? So, dapat talaga careful talaga siya, no? Pag umorder ka. Hmm, mabango siya eh. Para siyang pulbo. Sayang, natapon, no? Sayang. Hmm. Ayan siya. Pero dapat ganito siya. Ayan.
Ayan, nagkalat na ako, makakaogang. Ayan. So, ayan siya, dapat ganyan siya. Malaki siya eh. Ayan, siguro gagamitin ko na lang yun panggamit. Ito siya, ayan. Ayan, ito siya, yung scrub. Dapat ganito siya. Ayan. Malaki siya, oh, three hundred grams. Ayan. Ayan. Alright, ayan, oh. Oh, maganda siya gamitin, tsaka mabango siya. Scrub siya talaga. So, ayun po. Gusto ko lang pakita sa inyo. Ayan po yung aking ano. Sayang to na ano siya, pero hindi. Kasi gagamitin ko naman din po siya. Ayan. So, bali, sasalin ko na lang pag naubos din. Okay lang, happy pa rin si Ogang kasi at least eh, uh, magagamit ko naman, hindi naman siya matatapon. Kaya nga lang, syempre, shout out po dun sa mga nagde-deliver, sa mga rider natin, no? Pag nag-pick up kayo, wag naman pagbatuhan, di ba? Kasi syempre, kaya nga may bubble wrap na nga yan eh. Mayroong bubble wrap na, kaya nga lang, talagang hindi naiwasan talaga na pagbabatuhan. Kung manonood kayo ng mga, uh, ano talaga, behind the scene na mga ginagawa ng mga ating mga, uh, ano dyan, ano, na mga Uh, dispatcher, yung mga ano, talagang binabalibag talaga nila. Kung makikita nyo lamang po, no? Kaya ingat naman, pakiusap naman, huwag naman pagbalibagan yung mga delivery. Katulad nito, ayan, no? Dahil naka-bubble wrap na nga siya, para safe nga naman, kaya nga lang, nagkakaroon ng problema doon po sa nagdi-deliver or doon po sa uh, nagdi-dispatch. Kasi kung anuhin po nila, ganun eh, no? Nung ako po ay nasa abroad noon, Naalala nyo po, no? Naalala ko po, no, ako yung nag-a-abroad noon. Pag nagpapadala ako ng balikbayan box, no, talagang sinisecure namin talaga na hindi ka dapat magpadala ng mababasagin, yung mga pabango, mga ano, kasi nga talagang mababasag. Kasi pinagbabatuhan nila eh. Pinagbabatuhan nila. Kung makikita mo talaga doon sa video, nako, minsan hino-hold pa nila isang taon bago dumating sa'yo. Yung mga ganun ba? Oh, totoo po yan nangyayari mga kaogang, sa totoo lang. Yung mga balikbayan, uh, syempre, itatrack mo yan eh. Meron kang apps dyan para itrack mo kung nasa na yung, yung balikbayan box. So, syempre, ako, na, natatrack ko yan. Talagang tinatanong ko po yan, no? Through online. O, tulad sa mga, basta kung halimbawa sa cargo, yan, Pilipinas Cargo ba yan? Basta mga ganun. Talagang inaano ko po yan, inaalam ko kung nasaan na. Syempre, pag uh, alam ko nandito na sa Parañaque, alam ko na na madideliver. Pag na, ah, pag uh, na-track, paki ano mo, ah, may sting pa ba tayo? Tingnan mo. Pag na-track po siya, twenty-five yun.
Twenty-five.
Oh, pag na-track po siya, ayun, no? Eh, okay, hindi siya okay. So, talagang tinatambakan ko ng kumot, yung mga paligid, kung sakali ba na ano. Oh, kaya kung magpapadala ka dala, yung mga gadget katulad ng mga cellphone, mga laptop, dapat yan hiwalay or ano, cash, ano, uh, carry mo yan dapat sa pag-uwi mo o carry mo sa papadalan mo, yung makikipadala ka, i-hand carry mo na lang yan. Kesa yung uh, ganyan yan, katulad niyan. Actually, sa totoo lang, wala sa, sa isip ko na magkaroon ng ganito, no? Na uh, ano, paano ko po irereklamo, no? Na nabasag po siya talaga. Ayan. Pero okay lang kasi magagamit ko rin naman siya mga kaogang. But I'm so disappointed. So, uh, nagkakaroon ng problema talaga sa, sa dispatching talaga, no? Talagang uh, ano, uh, na, na nasisira nila, no? So hindi ko ina-expect na maiba-vlog ko to. So while I'm opening my uh, my parcel, so ito yung na, nakuha ko. Ayan. Yung dati, napeke ako pero nabalik naman, no? Remember sa mobile. So talagang uh, pinaglaban ko yon, nabalik naman. So ito namang klase na ganito, hindi ko na po siya ibabalik. Total, magagamit ko rin naman po ito. Pero shout out po dyan sa mga nagdi-deliver, sa nagde-dispatch, sa mga talagang nag, uh, ano, naggagaganyan sa mga ating items. Konting ingat po kasi apektado po yung item natin, no? Ah, dapat satisfied yung customer ninyo, no? Ah, yan. Um, Miss Rose Marsh, mega love shout out to you. Ito po yung dineliver sa akin. Ayan, siguro naman sa inyo, uh, okay nung inyong pinadeliver. Kaya lang pagdating po dun sa ating mga courier or sa mga nagde-deliver talaga, ayan, mga balasubas talaga sila, no? Ah, ah, nakaka, nakakaano kasi ba, ano to eh, binayaran mo eh, di ba? Binayaran mo tapos ganito ang itsura. Ah, syempre, pangtinda ko to eh. O, kaya nga lang, dahil ganito itsura, hindi ko na ititinda. O, gagamitin ko na lang, no? Para hindi ko na lang siya ibalik. Kasi hassle din pag binalik ko isang piraso, di ba? O, ano pong mangyayari doon? At uh, disgusting po, uh, kalat-kalat din po siya. Well, anyway, ayan po ang aking uh, vlog for today, videos for today. Uh, ina-expect ko uh, one minute lang po to, no? Short video lang ang gagawin ko. Kaya nga lang dahil dito, sa na-entertain natin na parcel, ay uh, hindi ko akalain, nakita nyo naman, na-surprise din po ako. I'm so excited na dumating yung aking ha, uh, paninda. Uh, kung umorder lang naman ako, padala-dalawa, minsan mabili yung isa, minsan sa akin, gano'n naman, okay lang naman. Kaya nga lang, syempre, nakaka-disappoint, no, na na-encounter ko yung ganitong klase. But anyway, it's okay. Uh, magagamit ko rin naman yan sa, hopefully next time, ay uh, maging okay. Pero ito po, uh, pipicturean ko, iaano ko po dun sa aking inorderan, no, na disgusting po. <laughs> Hindi, para ano po to eh, um, ma, maano po, ma-aware sila, no? Pipicturean ko, vi-video ko upon delivery, uh, upon ano, ito po yung nasaksihan ko. Maganda yung nagko-comment ka na gano'n para aware din po sila sa mga nangyayari. Di po ba? Alright mga kaogang, ayan, salamat po sa inyong panonood. Uh, well, anyway, hindi ko na-expect na ito yung maiba-vlog ko. Alright, thank you so much. I love you all. Okay, salamat po. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you, thank you so much. I love you.